Pag wala nang sana, bye.
Kailangan ayusin mo muna yung sarili mo, do.
Oo.
Bago ka magmahal ng babae. Di ba, Ate Bidang?
Oo, tama yun.
Anong wish mo, Ate Bidang?
Ano, wish ko kay Tilo, huwag na mag-inom ng alak. At
Yun,
Banat na banat ka sa ganyan, Tilo.
Oo.
Kailangan iwasan ng kaunti yung bisyo.
Bisyo.
O, di ba, Lo? Di bale marami kang chicks, huwag lang yung bisyo. Huwag ka lang mag-chicks.
Kasi kawawa.
Di ba, pre?
Ano? Kawawa pag
Ha? Ayan po.
Pag may
Yun po, kusina at habang si Ate Bidang ay nagwawalis, magano ko ng repolyo. Ulam na rin ngayon. <laughs> Gulay kami ngayon.
Gulay.
Wala pa yung ano, no? Malinis naman ito sa mga
Sangkalan ba nandun ko
Wala mo sangkalan. Alam na.
Ay, wala kapitbahay yun.
Ha?
Kami sangkalan kapitbahay.
Andun nga yung sangkalan natin.
Andun nga yung sangkalan natin.
Ang ginagawa mo nga. Dapat ay alam maghiram ng kapitbahay.
Alam mo, aralan mo gumamit ng sangkalan.
Akala naman hirap sa kapitbahay. Pag wala nang sana, kapitbahay.
Ay, nako, Tilo.
Oh, glory mo.
Ay, ano pa dito? Pansit canton.
Ito. Ay, babakalan pa yun eh.
Ay, ay!
Ay, amo, sorry sa'yo.
Haba ng walis ko, pwede ko kayong hampasin.
Huwag mo akong hahakpan.
Ito yung walis ni Ate Bidang na ano, oh.
Oo.
Tama na to ang ganitong ano. Siya sa ano.
Ay, dirty. Yay.
Ay, ay!
Ay!
Ay, ay! Sa inyo ngayon. Walang sangkalan, plato yung sangkalan.
Shout out sa mga hindi naligo.
Ako naligo.
Swimming kayo. Kung hindi kayo naligo. Hindi kayo naligo.
Pumunta na swimming, hindi naligo.
Out na lang talaga.
Ha?
Why karigo si Corina?
Ikaw yun.
Karigos ka daw.
Why karigo?
Ay, sa bagay, ito naman sa Tibidang ata nagdala ng ano kasi kahapon.
Na.
Eh, di ka naligo.
Hindi nga ako naligo. Kaya naligo ako ngayon.
Pero sabi kahapon magsimba.
Amo.
Anong luto na? Ate Bidang adobo.
Adobo yun, kuya.
Adobo.
Ano yun, tuyo o may sabaw?
May sabaw konti.
Sarap sabaw Tibidang.
Tutuloy ko itong pinaplano ko. Ate Bidang.
Tuloy mo.
Tuloy ko ba?
Tuloy mo yan.
Masakit ko sa tiyan eh.
<laughs> Talaga.
Tuloy ko ba, Ate Bidang?
Di ka tatagal dyan. Hindi mo yan nilabas.
Wala isang simba na ano.
Pag nalagyan mo ng pag ano niya. Okay na yan.
Ikaw ang nais ko sa tuwing at natatanaw. Ikaw ang mayat. Oh, wala pala ang tubig dito. Wala ang tubig.
Sigurado na nga eh.
Ay, ginawa ko.
Baka mag-ano, mag-kurot yung phone ko. Ah. Namamatay na ako. Pagdating ng 10 minutes.
Yo,
Secret! Huwag kuha! Doon siya maggusto eh.
Yung lighter, iniwan ko dun.
Yan,
Ay, lighter.
Di, puspuro, iniwan mo at...
bakuha na ito. Tapos na yung na kaldera.
Ha?
Tamang tao pa ang kaldera.
Ang bango siya.
Gagamitin ko ito dito pag
Saan?
Ay, hindi. Hugasan mo na lang ito ng ganyan. Kasi ilipat ko ito. Ilalagay.
Sunugin ko yun.
Natibidang?
Kaso, masunugin mo sa ano ko yun.
<laughs> Ay, hindi pa. Paisok mo muna kaya. Ano? Ay, kasi na. Kasama ko kagabi si Tia.
Ha?
Kasama ko kagabi si Tia, bumili ng <laughs> yelo.
Ay, wala nang yelo doon sa baka.
Kasi naghanap kami ng usang may yelo, sabi. Doon nga daw sa kabila.
Hindi pa yung kakalagay ko lang yung mga yelo doon.
Yan nga sabi ni ano, Tia. Palagay mo lang daw yun.
Ay, wala na. Meron pa pala.
Meron?
Oh, bukas na yung mga iba.
Hindi naman yan masisira. Dati talaga yan. Kasi nilalagay dyan, stock na sila. Stock na stock na. Masarap yung ganyan. Bilad kasi.
Mainit.
Sobra talagang ganda ng walis na tibida.
Yan. Mainit.
Ha?
Mainit.
Wala pa.
Mainit nga.
Nang alin?
Tubig, mainit daw.
Ah, wala.
Ito.
Kulang. Wala na yan. Lalagyan pa yun.
Ano ba? Ang ganda ng hair sa kusina.
Ha?
Ang ganda ng hair sa kusina.
Ha?
Bigyan mo na sa tubig.
Huwag ka dyan, Tilo. Masasaktan ka lang.
Huwag mo saktan. Sinusunod tayo ba?
Ko. Ayoko.
Aanagan kita ng 10.
Ah.
Kung kaya mo 10 mag-ere.
Ah. Ano yun, baboy?
Hanap ka na lang ng iba, Tilo.
Baboy lang yun.
Ako, 20 ereha.
Ginawa mo mong baboy sa kusina.
Magandang kan, kambal na lang. Pahirapan natin.
Iiwanan to ng asawa si Tilo.
Ayan.
Ikaw mga ng kambal.
Daming tigil na pagkambal.
<laughs>
Nangarap ka pa ng kambal.
Eh, maganda, maganda kambal sana. Dalawa lang aso.
Nangarap siya ng kambal eh. Hindi naman siya mag-ano. Nag-iiri. Natibidang.
Ayaw mo din, papahirapan niya.
Hindi naman ako.
Ng kambal.
Basta nga ikaw
Kumain ako ng saging eh. Ng kambal eh. Pabalik ka ng batang lalabas. Kambal naman ang lalabas.
Puntahan ko muna si Tugsok.
Ayun, liliyaban ko.
Hindi ba mo na? Hindi na lang talaga.
Ang kailangan ko yung motor mo kaya. Pamasunog.
Sunugin mo yung motor ni Tilo.
Kawayan na
Sunugin na lang yung motor ko.
Tilo, sunugin din natin dito yung motor mo. Yari ka talaga.
Pagka dyan Ate Bidang, pinalinisan niya yan kahapon.
Nag-linis.
Sabi niya mga kapatid,
Kusina. Mamaya, ikaw mag-video kay Kuya Puloy. Sa hagdan.
parang halos eh, kailangan ko na.
Mausok yan. Lalo may init yan.
Ha?
Doon sa ano. Mabaho pa yan. Tsaka lang.
Para mawala na yung basura.
Okay lang yan.
Nalo tayo. Marami tayo sa
Doble init yan.
So, abangan nyo na lang mamaya.
Wala ka. Hindi kain ka niya.
Aga pa naman.
Ito yung ulam ngayon kay Puloy.
Tuloy tayo sa trabaho natin sa pagkakataon. Ayun si Ate Bidang, sinunog na yung mga
For today's video, ulam natin ay tahong.
Lalagyan ng corn.
walis niya basura.
Ay,
Corn beef.
Oo, parang hindi na matagal.
sabaw-sabaw dito.
Linis na yung paligid ng bahay ni Chinchin.
Yeah.
Si Ate Bidang na nagtiran.
Manganganak daw yan si Tilo ng ano Kuya Puloy. Kambal. Siya daw yung mag-iiri.
Hanggang kailan magtitiis <laughs> sa paglilinis?
Kambal na ano, kambal na butiki.
Kaya pa.
Kaya si
Huwag na yan Kuya Puloy. Di na, pakain na yata yan sa pato kasi
Ay, ko na sapatos.
kinuhanan ko lang yan ng ano. Medyo manapanis na yung ano, ilalim.
ikaw ang hanap-hanap.
Saga. Papaalisin na natin dito yung mga tao dito.
Sana all na lang talaga. Birthday birthday ni Tilo, may partner sa hugasan. <laughs>
Ay, tiya, ay!
Inaamin ko sa'yo.
Sana all sweet.
Hindi na kang anak ng dalawang kambal nga.
Ha?
O anak daw niya.
Kambal.
Grabe ka naman, hindi mo pa nga napasagot.
Ah, anak ka na.
Tapos, hindi ka pa nagpaalam sa amin ni Karot.
Oo nga.
Tapos, papanakan mo na si Kusina, hindi pwede yan.
Oh!
Ay, liligaw ko na sa'yo.
Oh, yun.
Ligaw mo na, wag yung anak.
Liligaw ko na nga.
Ligaw muna bago anak.
Grabe ka naman, pambihira to si Tilo eh.
Saan ililigaw ko?
Purtahan.
Ililigaw mo.
Sige, mamaya ililigaw yan doon eh. Tatali.
Dalhin mo doon sa gubatan daw si Ligaw. <laughs>
Oo.
Eh, liligaw na kita.
Hindi, good vibes lang mga kasani. Si Tilo talaga eh. Happy birthday kay Tilo. 18 years old.
Sana masagot ni Lucina.
Ay, ay, oh, oh, oh.
Oh! Oh.
Oh.
At talagang dalawa.
Special day. Sasagutin ka ngayon.
Oh.
Ayaw pa?
Nge.
Ayoko, atras doon.
Oh, oh. <laughs>
Oh, Tilo hap.
Kusina, masanay ka na ng kitilo. Ganyan talaga yan.
Ganyan talaga. Nas mamaya, pag andito si Jamila,
It's okay lang. Pahingi daw ako ng
Oo, lalo na pag nandito
yun na naman.
ano.
si Jamila. Si Jamila na naman yung gusto niya.
Ah.
Ng pansandok. Tibidang, di ba kahapon naghanap ka ng ano, ng sandok da?
Oo.
Sandok.
Isa. Ah.
Lo, sabi ng mga viewers, dapat ang mahalin mo, isa lang.
Ah, yun pala.
Huwag yung, pag wala dito yung isa, eh si Kusina yung gusto mo.
Oh, wag yung madami. Kaya nga.
Oh. Pag nandito naman si Jamila, si Jamila na naman yung gusto mo pag wala si Kusina.
Ano to?
Anong klaseng meron ka?
Oo nga. Ano <laughs> Anong
<laughs> Anong klaseng meron ka?
Anong klaseng meron ka?
klaseng mayroon ka?
<laughs>
Grabe, tindi mo ah.
Dalawa kasi puso ko.
Ah?
Kaya, ay, sana tanaw daw, basta magto.
Anong klaseng puso na meron ka?
Dalawa kasi puso ko, dalawa kasi.
Okay pa?
Naka-open pa?
Ayan. Ang cute nyo tingnan, dalawa. Pag kayong dalawa na nagpartner diyan sa kusina.
Ay, ah.
Mababa lang.
Bagay, puro pandak.
Oo.
<laughs> Aba, Tibidang.
Bagay nga. Mapasana all ka na lang.
Bagay nga kayo. Ay, ay.
Dapat kailangan, lo, habang naghuhugas ka dyan, nagpaparinig ka kay kusina, kumakanta ka nung, yung pag-ibig
Ha?
Yung parang, oo.
na kanta.
Para naman mas lalong ano, di ba?
Oo. Mas lalong umiibig si kusina.
Ma-inspire.
Oo, yun, may style.
Pangit yung boses ko.
Ay, huwag mo isipin pangit yung boses mo.
Pero hindi talaga kasi binigyan na niya ng bulaklak si Jami. Tapos pag wala si Jami, pag nandun sa kanila, kung sino yung nandito, yung liligawan.
Oo. Ikaw yung binibigyan ng bulaklak.
Hindi, binibigyan ng bulaklak. Kaso, ano, oh.
Sana all.
Sana oil.
Oh, punas na pala nimo. Pura ba ng pado?
Hindi.
Kanta ka ng manok pula.
Manok na pula.
<laughs>
Manok na pula.
Ay, humot na siya.
Ilan ang puso mo, lo? Dalawa? Dalawa ang puso mo?
Oh.
Kung dalawa ang puso mo, lo, walang matira sa kahit isa.
<laughs> Ngaman kuya.
Dalawang kambal nga.
Tuli ka na, lo?
Ha?
Tuli ka na?
Okay na ako, laki-laki ng ulo.
Yung magpatuloy, di na bumalik.
Alit ang hawak.
Natakot kay Jami.
Ay, ang laki ng
Bakit?
Ikaw kasi magpukpok, hindi na bumalik.
ang laki ng katawan, alit ang ulo.
Yeah, yun.
Ano okay.
Manok na pula.
Lo!
Hugasan to?
Lo!
Ha?
Oh, mawa man dahil mo.
Oh!
Wala akong pera.
Puta. Ubos na ko sa puta ngayon kagabi.
Hmm?
Huwag ko lang ibawas ito. Ilaw.
Yung damit mo yata to?
Ay, labas din. Ay, nagligo. Nagligo ako.
May iniha pa ito. Pagluto.
Dito ko na lang banda kita. Ay, ito, mag-iisa pala ito.
Pre, lihok na pre, kayo kita kay Ate Cleo sa ilos pindot.
Ah?
Lihok na kay kita kay Cleo sa ilos pindot.
Kaya, iya na.
Oh? Kadako na maging mga mga barang.
Ano man ay sinulog dito?
Ha? Idol?
Ah, wag na lang tilo. Dami mo na ano.
Ay, maghalo tayo, mga kasan. I-ready na natin.
Style mo yung bilog-bilog.
Wala mo, bilis tayo mo daw.
Hindi, meron yan. Hindi mahirapan yan.
Oh.
Ano?
Ito, ito.
Ano?
Meron yan. Maganda yan.
At sila kumain sa kagapon.
Pati, may halo nga.
Hindi mo bilis tayo dito.
Magbuot ka.
Tapos ito yung kumain kagahapon.
Basta yung semento, may ano, bilog-bilog.
Wala lang. Loko lang.
Wala lang. Naman kaya lang sa'yo.
Iya ah.
Meron si Marvin.
Ha?
Marvin.
Kumain kagahapon.
Antay mo natin na.
Yung kaldero ko, ano na.
Kung yung ito, di huwag ako ito.
May. Uy, puno na. Jel, puno na yung mo. Kamera mo.
Di man nasa pa na sa ano, sa memory kaya na.
Luto. Repolyo 15 minutes, upload.
15 minutes.
Yeah. 15 minutes upload.
Load. Pansit ba?
Isipin mo.
Tilo, panaisog dito.
Habaan natin yung laba. Hugasan tayo. Awat kita na no.
Iya ah.
Naiipon din yung revenue kusina, eh, no?
Oh.
Oh. Load.
Kasya na yan, kuya.
Pasok lang sa atin yan. Ah. Ligo muna. <clears throat> Baga.
Wala akong nagawa.
Ibidang, paalam sana ako sa'yo. Maligo.
Alam mo, Lo. Nagtanong mo sa akin ng okay lang.
Naiinggit ako sa'yo. Bakit hindi kita kikita?
Yan, naka-play talaga.
Ang cute mo talaga.
Ito.
Ganyan ka nga ka importante mo Tilo.
Hindi, kibidang yan.
Uy,
Marvin ba yun?
amo. Kailangan pala ito.
Ah, ito yung gamitin ko. Eh, yung ito, kusina.
Ha? Malinis yan. Tinakpan, ginawa ko lang yung takip niya.
Kanto. Agko! Bilog na yun!
Ay, ano?
Ha? Dahil plato.
Sukang na kayo. Ano? Sakto pala ito, Bidang? Dami pa naman.
Punta na pa tayo.
No. Nang alin?
Isla.
Ah.
Pwede pa tuyo. Ano yung ito yan? Iba lang tayo ito.
Okay na to.
Alam na. Almusal na tayo.
Ano salita? Ito na yung yellow.
Sa wakas, nakapaglipolyo rin.
Sana may yelo?
Asan na yung ano?
Sana may yelo pa tayo.
Hindi itong bobot.
Sa akin tayo magkakaya. Isa lang.
Yung extension natin.
Ito na.
Marvin, ginawa agad.
Ay, kinuha doon.
Oo.
Maluwag.
May messenger ka ni Chip? Di Madam?
Po.
Nakakausap mo sa messenger si Chip?
Hindi man kuya.
Ah, hindi. Tawag talaga.
Hindi ko rin alam yung number. Hindi niya na ako, ano, friend.
Ako bakla. Bakla, bakla.
Ah.
Kaya hindi ko na friend yan si Chip kasi bawat ano, utos dito, utos dito, tawag ng tawag. Eh, kahit <laughs> ang dami din utos.
<laughs>
Ah, puntahan mo si ganito, ah, kaya hindi ko na friend yun.
Ang tahimik siya sa kanila si Kuya Puloy, no?
Ha?
Kuya Puloy tahimik.
Oo.
Kanila. Pag magtrabaho.
Tahimik lang yan. Ayaw niyang magulo, kuya.
Hindi, pag nagtrabaho, tahimik siya.
Oo.
Hindi daw yun pala tawa sabi ni Kuya Puloy. Sabi niya kagabi, di daw siya tumatawa pag nagtatrabaho.
Hindi yan. Ayaw niya
Seryoso yan?
Tahimik daw siya, seryoso daw siya.
Seryoso.
ng, ano, gusto pag nagtrabaho yun talagang huwag mo yung ano, paggulo.
Paggulo. Hugasan pa tuloy.
Asaw! Ilipod.
Okay na. Oh.
Tara, kain na tayo.
Papasuyo para sa kape.
Mamaya na yan, huwag mo na yung hugasan.
Kain na tayo.
Hindi, nung kape, sabi ko, suyo ako kape.
Nakalimutan. Hindi nga ako nagtimpla. Sa tibig na nagtimpla.
Bilang!
Oo.
Nasa kape.
Kaso, wala nang kutsara.
Tama na ito na dyan!
Tara, kain na tayo.
Oh, okay.
Robert, morning.
Good morning.
Okay. Nasa babae.
Good morning.
Hello, happy birthday.
Oh, ngayon pala yung birthday ni Tilo.
Nasa babae.
Ano?
Ang babae mo sa...
Akala mo sa akin, maraming babae. Hindi mo huwag mo paghanapan ng babae. Bagong gising ko lang, babae agad lang sa isip ko.
Babae agad yung nabungaran mo.
Ganyan ito, no? Ganyan ito, no?
<laughs>
Ako ang walang babae, tapos hahanapan mo ko ng babae mo.
Huwag nga mo.
<laughs> Paano, lo? Paano?
Ganyan, no?
Oo. Mm.
Pati itong damit ko, lo, di nakauwi.
Ha?
Pati itong damit ko, di nakauwi.
Eh, tumulo ka. Eh, lasing ka kagabi.
Ano tayo?
Tara, tara, tara. Sige lang.
Saan tayo ngayon?
Kain na oh.
Tara na. Kaya Puloy. Tara na, tikman natin tong version ni Kusina. Repolyo.
Ay, ka na magbasag nito, tulo.
Start na.
Huwag mo na, hugasan ako na
Ano talaga?
Ay, sa wakas, nakapag-repolyo rin.
hugasan.
Nahugas ko na.
Si ano, Kuya Karot.
Ito lang kita ko pa
Magsundo.
Ay.
maghugas.
Nag-ano pa yun?
Sina, ikaw maghugas? Ito lang kita ito.
Kusina, magkakape ka.
Ito.
Mamaya, tibida.
Magkabako!
Repolyo. Repolyo.
Diyan magkakapit sila.
Sure ka?
Ah, kapag repolyo din sa wakas.
Ay, basta.
Hoy!
Ito ko.
Tama na yan.
Yung hilaw.
Repolyo.
Ben, kape ka, Ben?
Hindi. Hindi man ninyo makuha ito.
Ay na.
Hindi. Ibang magkape. Namitan ko na dito pa dito sila.
Wala. Liga inubos. Sinikmura ako bigla.
Alin?
Kanina nagkape ako.
Oo.
Kaya kasi sinikmura.
Ano, dapat inom tubig pag sabi, ano, pag magkape. Yan ang sabi sa akin nung doktor ko eh.
Pagkatapos.
Lang! Saan ka pera?
Ano lang.
Pag magkape, inom ng tubig.
Bago, o pagkatapos.
Sana oil. Yung doktor.
Mga, ano, ilang minuto.
Ano yung doktor?
Kaya nga, bago o pagkatapos.
<laughs> Ulit na ulit kami.
Tapos magkape, ano.
Kasi yung ano sa akin,
Pagkatapos kape, gatas.
pinaka number one. Bawal din ang ano, gatas sa acidic. Lahat nga, bawal.
Ano lang talaga.
Wala nang kakainin.
Mayroon.
Ta.
Kuyan, lugaw.
Sabi ko, oh, ano?
Alam mo ta.
<laughs>
Para di ka tapagbawalan, huwag kang magpa-check up.
Amo nga, kaya nga ni abo ko nga ni. Ang daming bawal.
Amo ah.
Ako ta.
Tulog pa si Jami.